4 o'clock pa lang, ang dami ng tao dito sa Kamay ni Jesus, guys. Wow, ang daming tao. May mga parang nagkakamping, may mga dalang <laughs> kani-kanilang higaan. So talaga ang dami namamanata. So marami ngayon namamanata dito sa Kamay ni Jesus. So, mga taga iba-ibang lugar. So taon-taon po talaga ang daming taong pumupunta dito.
Malapit na tayo tumukod.
Hi, good morning. So nandito na tayo ngayon sa kalahatian nitong grotto. So ilang hakbang na lang at malapit na tayo dun sa pinakang grotto, sa tuktok ng grotto. Oh, last station. So ito yung pinakang final destination natin dito sa grotto, sa Kamay ni Jesus. Ito po yung pinakang tuktok. So, nandito tayo ngayon sa tuktok ng Kamay ni Jesus. Ito. Maraming tao ngayon dito.
Taas na tayo, tayo bumaba na agad.
Oo, yan ang sarap yung dayangan. Carlos.
Durong maganda isa.
Ay, di daw nakain ng pag nakaganto. Pero ubos ng tilapia. Pag nakaganto na, hindi nagpo-focus na boss.
Militar to na pare.
So,
Malas eh.
going down. Going down, going down.
Yeah, pababa na. Lilibre na ako.
Yes, going down na tayo ngayon.
Nanginginig na sila ilang. Ano sila, Nomi?